Ay, idol mo. Kita. La, may bata. Uy, saan yun? La. Sinundan ko yung bata, idol. Nasaan na yun? Biglang nawala. Biglang nawala, idol. Mga bata, nasaan na yun? Hindi kaya yun, anak ni Luz. Na, yun. Na. Sinundan ko yung bata. Yun, oh. Yun. Na. Nakakatakot talaga to. Oh, nawala naman. Oh. Pinaglaruan kami, mga idol. Pinaglaruan kami. Ayan. Lalala. Ay, nakakatakot talaga to. Anong pangyarihan to, mga idol?
Kita ka, day.
Oh.
Kita ka.
Oh, sige, sige, Los.
Bantay ka ha.
Oo.
Oo, hindi. Dadalawa na lang tayo kasi kita kita.
Oh.
Wala ko ba yung power, day? Wala pa ko sa kama atay, day.
Oh, sige lang, Los.
Sabay puhon ha.
Oo.
Kaparbulahan og mga mga magbulag-bulag ta.
Mm, sige.
Sige. Tulog ka na.
Mga idol. Tulungan ko po si Bato. Ayan. Ah. Ang dami namang ano dito. Kalayo. May mga apoy. Ano kaya to? Hmm. May ano doon. Tapos, may narinig akong tunog ba? Doon sa malayo.
Asan ba ito?
Doon banda sa kabila. Kabilang bundok.
Asan dito?
Oo, dito.
Dito ba tayo?
Ano, ano ba yun? Dito, dito yun eh. Ando na naman.
Oo. Baka ano tayo ba? Kasi nilaruan tayo ng power nito.
Ay, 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 ay.
Mm. Ala! Ayan. Ala! Luz. Oh. May ilaw.
Tingin kami dito.
Ala. Nangyari nito.
Kuan to dahil ka ng...
Saan eh? Di ni Santilin Luz. Pucha. Nawala. Saan yun? Nawala na naman. Nawala naman yung bata. Ay, hindi talaga siya matablan, no. <clears throat> Hindi talaga matablan yung bata. Hindi ako matatakot sa inyo. You know, pinaglaruan po ako dito ba? Yan. Pinaglaruan po ako sa bata. Nilaruan po kami. Yan. Nawala na naman. Iba talaga itong power nito. Saan na yun, Luz?
Ah, day.
Hmm.
Day, day, day.
Wala. Wala. Takbo tayo.
Ay, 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 ay.
Hmm.
Bata talaga na yung baril na eh.
Oo.
Baka, baka ano ko yun.
Di.
Baka laro.
Oo nga.
Baka anak ko na.
Di, binaril ko kanina.
Sinaniban.
Hindi, hindi naman natamaan.
Binaril mo. Binaril ko rin eh.
Oh.
Ay, nawala.
Pasensya na. Na ano lang ako.
Natin barilin kasi.
Na, nadala lang ako ba, natakot ako.
Bata talaga day.
Oo. Kaya binaril ko siya. Yan na naman.
To, doon na.
Saan, Day?
Malayo na.
Ano? Ba't, ba't kita?
Mm. Mm.
Sino ka? Bata! Sino ka?
Luz, hindi siya sumasagot, Luz.
Bata!
Oh, ayan.
Sino natin, Day?
Mm.
Hindi niya sumagot. Day, Day.
Bata? Baka kilala mo kami, bata. La. Baka ikaw yung anak ni Luz.
Pinapahabol niya tayo, Day.
Oo. Pinaglalaroan tayo ba? Tayong dalawa. Pinahabol-habol tayo niya. Yan. Ayan.
Takot ka, Day.
Oo. Baka yung anak mo, Luz, na sinaniban ng ano ba? Ibang espiritu na naman. Nasaan na yun? Tay, Luz na. Nawala na naman, Luz. Ayan na, Luz.
Bata, sino ka?
Kausapin mo daw, Luz. Baka anak, anak mo, Luz ba? Masanib sa ano. Hindi siya sumagot.
Papunta na sa punong kahoy, Day.
Ah!
Day, para, Day.
La, saan na?
Day.
Uy! Sundan natin, Luz! Bilis!
Ha?
Sige, takbo! La! Nandun na! Yan o! La! Anak mo talaga, Luz!
La, pumasok na.
Bumalik na doon, Luz! Oo!
Shit.
Pumasok na siya! Hindi natin na ano ba? Hindi siya sumasagot.
Uy, Day.
Hmm.
Malakas ang kutob ko, Day. Anak ko yun, Day.
Oo nga ay.
Naglalaro siya sa saging. Sa mga puno ng saging.
Hindi kanya kilala. Kasi pinapawiran siya ba?
Pero iba yung suot niya.
Oo.
Hindi anak ko yun eh. Hindi yung anak, eh, yung isang, yung damit niya, hindi yung dinukot siya.
Pakiramdam mo. Anak mo. Oo.
Bakit nakaputi na siya?
Siguro may, may ibang bata dyan na inalay na hindi kinuha ng ina. Yun ang damit pinasuot sa kanya.
Pakiramdam ko, yung anak ko, yung anak ko na, kasi nakiusap ako sa kahoy at ginamitan ko na siya ng, ng agimat ko, Day.
Oo. Mm.
Baka mamaya, pinalabas nila yung anak ko.
Oo nga.
Tapos, nilagyan ng ano, oh, nilagyan ng, yung hindi ba makilala, yung hindi ba, yung hindi nakakilala.
Pinaglaruan tayo ba? Oo.
Ah, hindi to inutusan na ano, paglaruan tayo.
Power ba? Power. Mm.
So yun mga idol, no? Ah, may bata po na naglalaro sa amin. Nakita po namin. Pero hindi yun ang anak ni Luz siguro, kay iba man ang damit.
Iba yung damit niya eh.
Iba ang damit. Hindi yun damit ng anak ni Luz.
Dito siya sa kahoy eh.
Oo. Mm.
Nakita mo bang pumasok siya, Day?
Oo.
Hindi ko na naabutan eh. Nabidyohan mo ba?
Ako, di, ewan ko lang kung nakita ko sa, sa video ko.
Parang hindi ko nabidyohan.
Yun oh, may mga bulaklak na puno sa ano nila. Ang tawag niyan, kung sinong nakakilala niya na bulak is ano, ah, ikog ng ano, ano, apakpak ng agila.
Guys, ah, hayaan niyo po kay. Ah, sisikapin ko po guys na yung anak ko, makuha ko sa, sa kahit anong paraan po.
Mm.
Kung kinakailangan kong pumunta rito ng gabi, gagawin namin Inday yun. Para, para lang po, hindi ko alam kung anong ibibigay sa akin ng punong kahoy na to, ng, ng may hawak ng kahoy na to. Yung demonyo na sinasabi nila, yung matanda.
Oo.
Para habang kinakausap ko yung kahoy, habang ginagamitan ko siya ng agimat ko, day, na katulad niyan, yung bata kanina, yung anak ko, umiiyak. Tapos pangalawa ngayon, merong batang patakbo-takbo sa anak ko.
Oo.
Tapos, bakit hindi siya matamaan?
Mm.
No, dumadaan lang sa harapan natin. Ayaw tayong kausapin. Ayaw tayong tignan.
Hindi man, kasi Luz, hindi na tayo kilala.
May ano eh, parang ano eh, binigyan ng ano, ng, para bang, yung nagtatakbo yung bata na wala sa sarili.
Mm-mm-mm.
Alam mo yun?
Oo.
Wala sa sarili niya.
Pero pakiramdam mo yung ano ba, kahawig ng laki ng bata mo.
Oh, kasing laki talaga eh.
Oo.
Hindi ko lang talaga matyak kung lalaki o babae siya.
Siguro no.
Kasi lalaki yung anak ko eh.
Ganyan siguro, ah, ah, yun talaga siguro ang gusto nilang mga bata na madala dito sa bahay nila, no? Ah, kung baga matawag palasyo, ito talagang palasyo nila. Yan. Tingnan niyo mga idol, oh. Ang taas talaga. Yan.
Taas eh.
Mm. Sa atin, ano lang yun, punong kahoy. Pero sa kanila, yun na ang palasyo nila. Mm. Maliit lang tingnan sa atin yan, pero
Ano kayang gagawin natin, Day?
mm. Ang kuan sa siguro talos kanang iwas lang muna tayo dito kasi wa, ano man pinaglalaruan man tayo. Oh, hindi hindi man natin maano yung bata. Kinausap natin kanina, hindi man sumasagot. Kasi ano na, ah, malapit na mag mahapon ba? Anong oras na ngayon?
Oh.
Mm.
Naamag ko ito ang oh.
Nagdaob ganino. Oh, ito ganina no, ana.
Ibig sabihin, sugod dire.
Mm. Ana. Sugod siya og kanang kuan. Kalayo-kalayo ba?
Kabuang.
Nagsindi mo man na ilaha ba?
Wala akong kapansin, bay.
Mm.
Hindi ko napansin na meron din pala dito, guys, oh. Mm. Oh. Ayun, oh. Ibig sabihin, nagsiga na siya dito.
Mm, mm.
Bago niya, bago pa tayo, ano, pinaglaruan dun sa punong ano.
Oh. Yun oh, nawala naman ang bata no. Diyan siya pumasok kanina.
Diyan po siya pumasok kanina, guys.
Mm.
Hindi lang namin nahagipan ng kamera kasi pagdating namin, wala na.
Mm. Nawala na siya.
Biglang nawala eh.
Baka may tubig dyan, Luz.
Ay, may tubig.
Dito na lang tayo daan.
Ano tayo dun? Ay, tayo.
Dito. Paalis na tayo, Luz. Paalis na tayo. Para sa susunod na araw na lang natin to balikan.
Nung, nung pumasok yung anak ko doon, day, wala na yung boses, nawala na siya.
Mm.
Ay, anak ko. Pa yung pang, parang anak ko ba?
Pero an anak mo talaga siguro yun, Luz.
Yung bata. Iwan ko. Hindi ko na masabi kung anak ko yung pero, pero parang anak ko eh. Iba kasi yung damit ko.
Oo nga. Inano lang nila ang isip ng bata ba? Ginamit nila.
Ha?
Ginamit nila yung ano, bata. Oh, parang may tumatakbo, Luz. Oh. Eh. Oh.
Sabi mo, day, ha? Ay, naman, day. Ay,
Putyak.
ako di ko matablan, day, og bala, day.
Nandito na naman. Oo nga.
Okay lang ko mang silong ko.
Oo. Sige lang. Dito lang ako palagi sa likuran mo. Uh, baka sakali kung pawiran ka, uh, pawiran ako eh. Nandito ako sa ano mo, likod mo. Hindi ako ma, ano ba, magalaw ng masamang espiritu. Sana yun? Parang may, may ubo akong narinig. Umuubo ba? No?
Yan, Day. Yan, may tao, Day.
May tao. Asan na? Asan? Hindi ko nakita.
Doon. Ikutin, ikutan natin, Day.
Sige.
Dito ka.
Mm.
Gumapang ka dito, ha.
Mm, sige.
Yan, yan. Yan. Ba't ano yan, Day? Ano yan sila? Na? Bakit?
Hmm. Saan yun? May boses na naman.
Bigla-bigla na lang pa dito, Day.
Oo.
Ano, Day? Ano, Day? Di, Day. Likod, likod, Day, Day. Day, na. Dito, Day. Dito, Day. Dito, Day. Dito, Day. Na.
Hindi.
Day, Day, Day. Dito, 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 Day. Dito, dito, dito.
Hindi ko matabla ng bala, no? Inday, alis siguro tayo. Oh, Inday, Inday.
Alis na siguro tayo dito.
Inday.